Button. Sir pause recording button.
Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel. Ano, siyempre, kasama niyo na naman po ang uh, inyo pong nag-iisang Master B na kung saan ay uh, magbibigay na naman tayo ng uh, maikling tutorial lang naman. Ano? Actually, ano lang naman to yung update. Yan. So, kagaya nga po ng title, paano natin muli ma-access ang Android data sa ating mga Android. Kasi, uh, alam naman po natin na simula po nung nag-Android eleven na po yung mga phone natin, eh hindi na po na-access, no? Kailangan daw po eh ano, uh, hindi ko nakuha yung eksaktong sinasabi, pero kailangan yata computer ang ano gagamitin nyo para ma-access. So pwede naman talaga yun na gagamit lang kayo ng uh, uh, charger cable para ma-access. Connect nyo lang sa mga P C po ninyo. At hindi lang naman P C, ano, pwede rin naman yung Android. So bawa, gagamitin din, gagamitan nyo din ng uh, uh, O T G, tapos yung cable charger, pwede po yun. Tapos uh, yung una kong tutorial po dito na ginawa, gagamit po kayo ng File Manager Plus. Pero sa pinakabagong update ng Android version ngayon, sa Android fourteen ay hindi na po na-access <clears throat> ng Android o ang File Manager ang Android data. Although napapasok niya yung ano, napapasok niya yung um, ano, Android data. Ang problema nga lang, hindi niya na nadidelete. Pagka i-delete mo yung ano, yung folder na yun na nasa loob ng uh, data, um, hindi niya na madidelete. So kailangan bigyan mo daw siya ng permission. Pero kapag in-okay mo, wala, babalik at babalik doon. Parang umiikot lang siya sa permission, tapos ipapa-allow niya. Pag inallow mo, babalik na naman doon, papa-allow na naman, ganon. So, uh, para sa akin kasi, mahalaga din kasi na ma-access natin yung ano eh, Android data, kasi pag nagda-download po tayo sa Telegram, doon naiipon yung mga ano, mga files. So kailangan i-delete natin yon, yung folder ng Telegram sa uh, Android data. So dito sa uh, update tutorial natin ay magbibigay tayo ulit ng uh, isang file na pwede nyo pong uh, magamit para ma-access nyo po muli ang uh, Android data sa inyo pong mga Android. So napakaganda po ng ano, napakaganda po ng files na ito. Actually, yung file na to, Nandito na mismo sa phone natin, eh, naka-install na yung, uh, ano, yung files to, naka-build, naka-build in na sa mga Android yan. So gagamit lang tayo ng isang application para makapasok doon sa tinutukoy ko na built-in file na yon, ano. So ewan ko lang kung may secret code dito, ano. Sana may makapag-comment dito ng secret code para makapasok sa, uh, para makapasok sa ano sa built-in na file na naka-install na mismo sa ating mga Android. So makikita nyo po yung file na yon na sinasabi ko doon sa may app info, doon sa may ano settings, tapos uh, application, ganon. Doon yon nakatago yung uh, built-in file na yon na tinutukoy ko. So develop pa rin yan siyempre ng Google kasi yung ano yung package name niya is ano, nakapangalan pa rin kay Google eh. Kaya ayun, yun yung uh, ano tinutukoy ko na papasukin natin para ma-access natin si Android data. So ngayon, gagamit lang tayo ng uh, shortcut file para mapasok natin yung tinutukoy ko na naka-built-in na uh, file. So ang gagawin natin, punta lang tayo ng Play Store.
Home screen one of one. Facebook, Messenger, Telegram, YouTube, Team Talk, Play Store.
Yan, pasok lang kayo sa Play Store.
Play Store. Search Google Play.
Yan. Tapos, search nyo lang po.
F five F I N D I L E L R Romeo S Sierra R Romeo E Echo E S C S Space Space Files.
Yan, tapos.
D Delta E Echo S Sierra S H O H P Papa O I O T Tango R Romeo R T Tang T V Victor C Charles C I India U U U T Tang T Y Yankee. Search search for files shortcut. No refine search for file refine search for file clear. Files shortcut text box.
Yan, so files shortcut. So, search natin. Ay, wait lang.
Clear. Files short. Search. About the file install. nineteen M downloaded content rating files shortcut Delta eight Studio Productivity Tools File Manager star rating four point four six eight K B downloaded one million plus times.
Yun, no? Ang daming download. At uh, ang maganda pa dito sa files na ito ay sixty-eight K B lang. Kung uh, kita nyo, napakaliit lang, no? So, hindi mabigat sa storage. So, install natin. Tap natin sa
Five files shortcut. Delta eight Studio. Average rating sixty-eight K B. Content rate dot install. Open.
install nyo lang.
Can't verify pending. Files pending. Five pending.
Wait lang natin.
fifteen percent.
Yan.
seventy-eight percent.
Wait natin.
Five installing.
Yan, installing na agad. So, napakaliit lang, sixty-eight K B.
File shortcut.
So ilalagay ko po sa comment section yung link ng application po na ito para magamit po ninyo at may download.
File short Delta eight Studio. Uninstall open.
So open na natin sa siyempre.
Five.
Yan.
Master Zaze unchecked images button. Unchecked audio, unchecked videos button. Unchecked documents, uncheck, uncheck this week files, list view button, show routes button, mask search button, more options button, alarms, Android.
Yan, so nandyan na yung mga, ano, nandyan na yung mga um, folder. So tap natin tong Android.
Android. Master Z zero five op. Media. Data.
Yan, data. So subukan natin kung mapapasok natin.
Data.
Yan.
Master Z's Android. Data. Uncheck, uncheck large files button. Uncheck this file list view button, show routes button, data. Search button. More options. Immerse dot root app dot revance dot android dot youtube.
Yun, no, napapasok.
com dot alphainventor dot philemanager. com dot android dot chrome.
So scroll na lang natin para mapunta natin agad yung folder ng Telegram.
org dot telegram dot messenger. com dot org dot telegram dot messenger.
Yan yung folder ng Telegram. So select natin.
org dot telegram dot messenger. Com selected org dot telegram dot messenger.
Yan, so delete natin sa.
Cancel button. One selected. Delete button.
Yan.
Delete folder org dot telegram dot messenger and its contents. OK button.
Okay natin.
Delete button.
Yun.
Deleting one item. com dot shopee dot p files and data list view button.
So, yun, uh, ganun lang po ano ang pag-access sa uh, Android data gamit ang uh, shortcut files. So, sana uh, nasundan niyo po yung ating tutorial. So, hanggang sa muli po. Siyempre, ako pa rin po si Master B at manatili lamang kayong uh, nakaantabay para sa mga iba pang tutorial na atin pong gagawin. No? So, salamat po.
Reset one U I home. Search but one item at closed files. Google Audio Lab. Pause recording.